magandang umaga mga Roger ito yung sasabi mo sa iyo na dalawang na may oh, ito sa tansya ko mga ito mga limang kilo hanggang alam na kilo ito isang praso. dalawa lang muna yung pinapalo ni matanda at mahirap daw pag marami o, ngayon November 2023 December ah the size. O, oh, ito, 16. Metro ko, dito nabili ko kaya nga, tapat. 16 ngayon. Ngayon, sabi niya, ang matanda, ay pumunta rin kayo dito para makita niya ng personal ito. Ito nga, tabi ng usapan. Kung okay sa inyo. Kasi may harapan sa video, video, hindi natin makikita kung totoo ito, hindi. Mas maganda, kayo mismo, makakita para walang problema kahit po wala kayong pira masay lang, okay lang yun ang mahalaga totoo yung itong ating nag-usapan uh, salamat po at